Daddy Frankie, maraming maraming salamat po kasi nakarating po kayo dito sa bahay. Maraming maraming salamat po kasi akala ko po, ano, mabubulag na po ako pero sobrang saya ko po kasi isa po ako sa tinutulungan niyo po. Kaya maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Hindi ko po inaasahan na makarating po kayo dito sa bahay. Sobrang saya ko po, Daddy Frankie. Nabuhayan po ako kasi nagpunta po kayo dito sa akin. At sobrang nagpapasalamat po talaga ako, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat. Sobrang hirap po ng buhay namin. Salamat po kasi ano po, napuntahan niyo po ako dito. Sobrang tagal ko na po na ano, Daddy Frankie, gusto kong pumunta sa inyo. Salamat po kasi napuntahan niyo po ako dito, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po.
Mag-pray ka kay God.
Opo.
Si God lang ang dahilan kung bakit kami nakarating dito.
Opo.
Hindi ito mangyayari kung hindi sa gabay ng ating Panginoon, no?
Opo.
Si Daddy Frankie at ang aking team, kasangkapan lang ng ating Panginoon.
Opo.
Kaya always thank you. Thank you, Lord. Sana humaba pa ang buhay natin para marami pa tayong matulungan. At sa inyo rin, mga kababayan, isa kayo sa reason kung bakit hanggang ngayon nandito si Daddy Frankie. Hindi po magagawa ni Daddy Frankie ang mga ganitong pagtulong, pagbigay ng mga ayuda, bigas, ano't ano man ang mga naibibigay ko. Kayo po ang dahilan. Hindi po mangyayari ito kung wala kayo. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, thank you so much. Abangan nyo, mga kababayan, sama-sama nating alamin kung ano talaga ang cause ng pagkakatuling ni ate. Sayang, napakaganda naman niya. Maliliit pa yung mga anak niya. Negosyante pa naman. Marami pa siyang pwedeng gawin. No? Kaya, mission ni Daddy Frankie, isasama ko siya sa logbook ko. Lista natin siya para matulungan. Pa-check up natin siya. Sasamahan ka namin, ma'am.
Opo.
Happy ka ba na nakarating si Daddy Frankie?
Opo, happy po. Sobrang saya po, Daddy Frankie.
Inaasahan mo ba makarating kami dito?
Opo.
Very good.
Think positive lang, ha?
Opo.
Huwag mawala ng pag-asa.
Opo, maraming maraming salamat.
Bata, bata ka pa.
Opo.
God bless.
Thank you po.
Maraming maraming salamat, mga kababayan. Pansamantala si Daddy Frankie po ay magpapaalam sa inyo. Gaya ng aking sinabi, abangan nyo po at samahan nyo po kami para malaman natin ang sakit ni ate. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless. Bye-bye po.
Maraming maraming salamat, Lord, dahil may isang Daddy Frankie na handang tumulong sa mga kababayan natin na nangangailangan. At ito po ang pangako ni Daddy Frankie na tutulungan si Poyi ipagamot sa kanyang karamdaman. Kaya sa mga kababayan natin, magpatuloy lang po tayo na suportahan ang programa ng Team Daddy Frankie para mas marami pa ang matulungan at maabutan ng pag-asa, ngiti sa mga kababayan natin kaus sa buhay. Maraming maraming salamat, mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Mahal namin po kayong lahat.